Tuloy-tuloy lang ang ating weekend getaway sa Siquijor. At ito ang isang must-try when in Siquijor, spelunking sa Cantabon Cave. Matatagpuan sa paanan ng Mount Bandilaan ang Cantabon Cave, ang isa sa pinakasikat na tourist destination sa Siquijor.
Highlights talaga sa buong kuweba. Parang nandito talaga yung mga bisita. Hindi lamang po lokal, pati na po mga international tourist. Nandito talaga.
Sa halagang five hundred pesos, makakapasok na kayo sa kuweba na may kasamang cave guide at safety gear gaya ng helmet at headlights. Nagpaparenta rin sila ng rubber slippers sa halagang fifty pesos. Kailangan mo munang maglakad ng one hundred fifty meters pababa o halos ten minutes bago marating ang pinakabukana ng kuweba.
Ito pala yun. Bababa tayo dito. Mga kapamilya, ito po ang Cantabon Cave na may haba na eight hundred meters, less than a kilometer, at may lapad na ten meters. Medyo hindi pa to obvious sa butas na papasukin natin dahil marami pang pagdadaanan na maya-maya. Pero ito ang pro tip para sa mga gustong mag-caving o spelunking. Magbaon o magdala ng helmet dahil, syempre, safety first. Iwas sa bagok. Tara. Okay. Naku, Kuya Kim! Saan mo naman ako dinadala ngayon? <laughs> Mula sa mabato, ito na yung matubig na bahagi, oh. Hmm? Ingat lang dahil yung ibang mga parte dito, katulad nito, pag napunta ka dito, lulubog ka bigla. Okay. Okay. Ito na yung sinasabi ko sa inyo. Ito lang ang dadaanan mo. <laughs> Ganyan. Kahit yung mga foreigners, dumadayo pa rito sa ating uh, pinagmamalaking Cantabon Cave. May naririnig ako ah. Dumadaloy na tubig. Ah. Ano galing yun?
Kaya naman may tubig dyan ay dahil ang Cantabon Cave ay may subterranean stream sa loob. At alam mo ba na kapag tag-ulan, maaaring tumaas ang tubig ng hanggang lampas bewang. Extreme talagang adventure, hindi ba? Ayan, narating mo na ang isa sa highlight ng iyong Cantabon Caving experience, ang makakita ng isang mini waterfalls.
Galing, no? Kalain nyo merong mini waterfall sa loob ng Cantabon Cave. Fresh water siya, ah. Pero huwag niyo munang inumin kasi Marami mga sediments dito eh. Saka iba yung kulay na tubig. Buti na lang. Kung napapansin nyo, may mga parang puti-puti doon sa dulo ng ating stalactites. Yun. Dahil yun sa mineral na tinatawag na calcite na humahalo sa limestone at sa tubig. Yung tubig bababa, may mineral na calcite, tapos yung limestone mabubuo. Doon sila naghalo-halo sa dulo.
Tama ka dyan, Robbie. Pero alam mo ba na abuti ng five hundred to eight hundred years bago mabuo at humaba ng one foot. One foot lang, yung stalactite na yan.
Ay, grabe! Ang ganda! Finally! Eto na ang Crystal Terraces! Napakaganda. Para siyang snow dito. Kuya Kim, nagawa ko ni parte ko. Ikaw na bahala sa iba, ha?
I got you, Rob. Dahil bukod sa Crystal Terraces na yan, marami pang ibang hidden treasure sa loob ng Cantabon Cave. Meron hugis kampanang rock formation na tinatawag nilang shower bell. At take note, ayon sa mga cave guide, potable o maaring inumin ang tubig dito. Kung trip mo naman lumangoy, madadaanan din ang Queen's Bath na tila swimming pool na may lalim na halos five feet. Kung may queen, syempre may king. Ang king's bed. Mukhang king-sized bed pero paalala lang, picture-picture lang dahil bawal itong higaan o hawakan.
Ay. Ayun! Nakita ko na rin ang ilaw. Must see dito sa Siquijor. Yeah.